Nay, akala ko ba day off mo, akla? <laughs> Pero napakadami pa rin ginawa. Akala ko ba naman makakapagpahinga ako? Pero maghapon pa rin akong gawa ng gawa. Pinagluto ko ang anak ko kaya ng umaga, pinakain ko. Tapos naglaba ako, ayan, tuyo ng aking sinampay. Kinuha ko na para matupi. Para mamayang hapon okay na, makakapagpahinga na ako. Pero feeling ko hindi pa din. <laughs> At panigurado may gagawin pa din ako. At ayan na nga, naglinis na ako ng bahay. At pagkatapos ko nga dyan, pinaliguan ko nga aking alagang hayop na si Angel. At sinabihan ko nga si Maro na maligo na din. Napakabagal kumilos kaya ako na unang naligo. Pagkatapos ko nga maligo, nag-ayos na ako ng pagmumukha. <laughs> Napakahirap pagandahin kapag pangit ka, no? <laughs> Kaya yan. Kailangan daw pag influencer ka na sa Facebook, dapat kailangan maganda ka pag lumalabas ka ng bahay. At dapat maayos ka. <laughs> Ayan, tapos na ako mag-ayos. May nagbago ba? Parang wala naman. Nakakaloka ka, akla. Pangit ka pa din? <laughs> Walang pinagbago. <laughs> Pangit! Pagkatapos nga maligo ni Maron, aalis na kami. At bibili kami ng baon niya. Bago nga kami magpunta sa mall, sinabi ko sa kanya, anak, magtipid-tipid tayo ha. <laughs> At magbe-birthday pa siya sa Biyernes, <laughs> October 13. At kailangan namin ng kadatungan at pupunta nga kami sa SM, yun ang wish niya. At dapat dalawa lang kami pupunta, kaya lang sabi niya sa akin, isama daw niya ang Kuya Dagul niya, kaya okay lang. So nandito na nga kami sa City Mall. At sabi niya sa akin, maglalaro daw muna siya saglit. At pagbibigyan ko na ang bata. Kahit paano, malibang-libang naman siya. Total, masipag naman yata siya mag-aral. So pagdating namin sa palaruan, kumuha na siya ng token niya. At mag-exercise daw siya. Sa isip ko, paano exercise ba? Yun pala, maglalaro siya ng basketball. Akala ko naman kung ano exercise ang gagawin niya, nakakalokang bata. <laughs> Sinabi ko sa kanya, ayusin yung damit niya. Kaya pala nakataas, andun pala yung mga token. <laughs> Aba, ang anak ko nagpa-practice na mag-drive. Hayaan mo anak, may awa ang Diyos, magkakasasakyan din tayo. <laughs> Pagkatapos nga niya maglaro, inaya ko na siya para bumili ng baon niya isang linggo. Aba, ang anak ko nagmamadali kasi gutom na daw siya. <laughs> At ako din, ramdam ko na yung gutom ko. Pagdating nga namin sa loob, siya na ang namili para sa kanyang babaunin. Baka mamaya ako ang mamili, baka di niya kainin. Kaya hinahayaan ko nang siya ang kumuha. Shout out nga pala kay Ronaline na taga Manggalayog sa Lupao. Kanina kasi tinignan ko yung cellphone ko, aba naka-live ang lola. <laughs> At nag-request ako umakyat sa kanyang live at inaccept niya naman. <laughs> Kaya nakita niya kami ni Maron na nasa palaruan. So ayan na nga, tapos na kami mamili ni Maron. At bumili na rin ako ng gamit sa bahay. Kaya kahit anong tipid talaga nakakaloka. <laughs> Kaya nga ang tanong ni Maron, Mami, may pera ka ba dyan? <laughs> Baka ma-short.
Sabi ko naman sa kanya, meron anak. Nakakahiya naman, di ba? Na ma-short ka dun sa babayaran. So ayan, nandito na kami sa food court. At mag-order na ako ng kakainin namin. Actually, hapunan na namin to. So as usual, ito ang aming kakainin. <laughs> Favorite! <laughs> Walang katapusan. At himala, linggo ngayon, kokonti ang tao. Nasaan na kayo? Charot. <laughs> So ito, kakain na nga kami ni Marron. At sabi niya sa akin, "Mami, ilabas mo yung Mang Tomas." <laughs> Masarap daw isawsaw ang fried chicken. Nakakalokang bata. <laughs> Lechon ba? <laughs> At sabi pa nga niya sa akin, dapat daw nagbaon ako ng extra rice. <laughs> Dati kasi kapag nagpupunta kami dyan, nagbabaon ako ng rice. At baka mabitin nga daw siya. Madami daw siyang gutom ngayon. Kaya ang ginawa ko, kalahati lang yung kinain ko, tapos yung kalahati ibinigay ko na sa kanya. Tutal, nagda-diet naman ako at saka ayoko siyang mabitin sa pagkain. <laughs> Ayan tuloy ang bata, solve na solve. <laughs> At hindi makatayo sa kabusugan. So ayan nga, pauwi na kami. Naglakad lang kami kasi malapit lang naman sa bahay. At habang naglalakad nga kami, naisipan ko i-video yung plaza ng Santa Rosa. O, di ba? Ang ganda! <laughs> Napakadaming halaman at saka napaka-green. Napaka-presko. Naisip ko nga dapat ganyan din yung plaza sa Lupao kasi nakikita ko yung plaza ng Lupao dry. Walang mga halaman. <laughs> Ang pangit na. <laughs> Sana maibalik yung dati na maraming halaman. At habang naglalakad nga kami dyan, nakita kami ng mga tao. Ayan na si Ganda, ika, nagba-vlog. <laughs> At shout out nga pala sa mga tindera ng mga prutas dyan, na ang tawag sa akin ay Ganda. <laughs> At bago nga kami umuwi ni Marron, dumaan muna kami sa Ihaw-Ihaw para bilhan ng pagkain yung mga alaga namin. At ayaw nga ng ibang ulam, ay gusto nila ay ulo ng manok. Aba, ang mga alaga ko, mapipili pa. Akala mo mamayayaman. <laughs> Kakaloka. Maraming maraming salamat sa mga nanonood ng video namin. Hanggang sa muli, I love you all. May God bless you.